Ay, na-post ko.
Puro tinapay.
Na-post ko, pero nakuha ko naman.
Ayan, panalong panalo yung uh, foods natin. Ang sarap magsalo-salo kapag ganitong uh, uh, tawag dito, ganyan, uh, boodle fight.
Kinuha ko naman. Kaya naman mamaya kuha kayo anggulo dito.
Ang sarap magsalo-salo, ang sarap ng kain ng lahat, ang, ang sarap kumain. Ayan, pag ganito nga fresh, sariwang-sariwa yung ating mga food, yung ating mga gulay, isda, sariwang-sariwa.
Wow! Yung kutsara.
Ito po.
Ayan, kailangan na ito, te. Nagluto na ito. Sabayin mo na.
Yan. Kamay mo lang, kinakamay na lang yun.
Yan si Pres.
Wag, dito lang oh.
Wala pa.
Ayan. Kain tayo mga
Mamaya na sa atin.
Eh, lahat eh.
idol. Busy muna ang lahat sa ano, uh, food trip.
Mar, ano na?
Oh, sige.
Mar.
Mar, kain na Mar.
Mar, gano'n no? Dito sa Mar.
O, yung paikot.
Oh.
Walang kanin?
Naano ko na, naano ko.